Gagawin tayong ah, washing mga idol. Tatak Erica. Sira na daw ito mga idol. So subukan nating ayusin mga idol. Oh. Sirain ng tuluyan ba? Ano ba? <laughs> Yan. Hard power mga idol. Yan o. Tanggalin natin to mga idol. Tingnan natin mga idol. Tumatanggal. Ay, hindi na matanggal mga idol. Naku po. Puro kalawang na mga idol. Hindi na nga matanggal mga idol to. Yun, nadali pa yung isa mga idol. Salamat naman. At eh, yung isa nadali. Ito mukhang hindi na madadali. Me? Ayaw na nga mga idol. Yung iba na lang mga idol. Subukan natin yung ibang ano. Yan. Meron dyan. Wala. Isa lang talagang dinadali. Kung nag, nagpaparusa pa mga idol, hindi pa nadali to oh.
Wala na ko yung anak.
Alin?
Ing.
Hindi, yung ano?
Ha?
Yung screw na pang pansilsil. Saka yung kunting ano diyan. Yung screw na pansilsil. Hindi to kaya sa ing-ing eh. Grabe mga idol oh. Pag wala kang tiyaga talaga nito mga idol. Wala nang ulo dahil kilawang na yung tornilyo, hindi na kayang ma, oh, hindi na makapitan eh. Hmm. Wala na. Ang the best nito mga idol, silsil. Yung screw ko dyan na ano? Oh, lapad na yung pang ano. Yan. Subukan natin to kung kaya ba to. Kailangan natin to mga idol, silsilin. Paikot ba natin to? Tingnan natin mga idol kung iikot ba to. Baka umikot to. Kupo, puro kalawang na talaga mga idol oh. Tiyagaan lang talaga to. Sana umikot para umikot din akong mundo. Ganun, tama naman niya yung ano, pag ganun eh, no?
Hmm.
Yan na, ikutin natin.
Hmm. Napakahirap. Patay tayo. Patay ng ano, medyo ano, tirahin natin itong isa. Kasi madami naman kong screw dyan. Grabe. Mahirap. Eh?
Hindi na
Ha?
Hindi.
Siya umiikot?
Hindi. Wala.
Ah, mga ganyan to, no?
Mm-mm.
Plastic lang eh, pang umikot.
Eh, wag ganyan. Ganyan, ganyan.
Kaya nga, pag ganun nga to,
Hmm.
mukha mo ha.
Ako.
Tayo na mga idol, hindi na matanggal talaga.
Talaga.
Ayaw na matanggal.
Wala.
Yun, ilusot na natin to. Lumiit na yung ano niya, ulo.
Hmm. Ano na siya, yung parang na ganyan, tingnan mo. Hmm.
Ayan. Saan yung isa?
Andun. Ikaw nun eh.
Lagyan na to. Ito na yung ikwatan.
Sige. Yan, yan, ganyan. Yan, ganyan. Baka mabali eh.
Mabali siya, bahala siya. Ayaw niyang matanggal, eh. Di baliin ko na lang. Parang wala nang ulo, no?
Wala na. Hindi pa. Wala din.
Ah, ulo.
Wala na. Yan na.
Ito na. Ayos ah.
Dito tayo matagalan, ano?
Oo, ayos lang yan. At least, kita yung video.
Ayaw talaga.
Kitang-kita yung mga video natin na,
Parang wala. Hindi naikot.
ha?
Hindi.
Kaya natin.
Sige.
Natin baka umuwi. Hmm.
Oh. Wala pa rin. Tanda ko yung ano eh.
Wala pa rin?
May tandaan ako.
Hmm?
Wala pa din. Ayun, wala tandaan ko. Hindi, yan. Yan, yan. Yan, yan. Wala pa din.
Wala pa din.
Opo.
Choice. Dito na. Sunod. Ito na kasunod. Buburahin natin ulo. Para ano? Buburahin natin ulo niyan.
Kaya nga.
Lusot na lang to. Oh. Tanggal.
Sira. Oh.
Hmm.
Paano?
Lusot natin yan. Ilusot kita. Ilusot kita. Ilusot kita. Ayan. Hmm. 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 Ito rin.
Diyan pa din. Laki kasi.
Palitan natin.
Talaga eh. Lustri.
three D, no?
Hmm. Dapat yung malapad na ganyan mo.
Wala eh.
Yan, lusot din.
Lusot.
Ito na lang.
Hmm, lusot yan.
Oo nga, no.
Hmm. Wala implies. Diba? Ganyan lang kalupit. Di ba pwede manalo sila kay Empleo?